Ang Alamat ng Ulan. Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon sa Pilipinas, mayroong isang batang babae na nagngangalang Luna. Si Luna ay isang mabait at masipag na bata na laging tumutulong sa kanyang mga magulang sa kanilang mga gawain. Isang araw, habang si Luna ay naglalakad sa kagubatan, nakakita siya ng isang maliit na bukal na mayroong malinaw na tubig. Hindi niya alam kung ano ang bukal na iyon, ngunit napansin niya na ang tubig nito ay nagmumukhang masarap. Nang sumunod na araw, bumalik si Luna sa bukal at nakita niya na ang tubig nito ay lumaki na. Nakita niya na ang mga halaman sa paligid ng bukal ay lumaki na rin at naging mas malusog. Nang makita ni Luna ang mga nagbago sa bukal at sa mga halaman, napansin niya na ang kanyang mga mata ay naging malinaw at ang kanyang mga tainga ay naging mas makinig. Nakita niya rin na ang kanyang mga kamay ay naging mas malakas at ang kanyang mga paa ay naging mas mabilis. Nang makita ni Luna ang mga nagbago sa kanyang katawan, napansin niya na ang bukal ay nagbabago rin. Ang tubig nito ay lumaki na at naging isang malaking lawa. At nang makita ni Luna ang lawa, biglang lumabas ang isang diwata mula sa tubig. Ang diwata ay nagngangalang Araw at siya ay ang diyosa ng ulan. Nang makita ni Luna si Araw, ang diyosa ay nagpaliwanag kay Luna na ang palakol ay ang pinagmulan ng ulan. At nang marinig ni Luna ang paliwanag ni Araw, napansin niya na ang ulan ay nagmumula sa palakol ng diyosa. At nang makita ni Luna ang ulan, napansin niya na ang ulan ay nagbibigay ng buhay sa mga halaman at sa mga hayop. Mula noon, ang mga tao sa nayon ay nagpapasalamat kay Araw sa kanyang pagbibigay ng ulan. At ang mga tao ay nagtanim ng mga halaman at nag-alaga.